<coughs> Diba? Ito pa, sagutin natin one by one. Lilipas din yan. Yes, lahat naman lumilipas. Wala naman permanente. Bakit magalit na galit ka kung lumipas ako? Bakit affected ka? Ako nga hindi, tatawanan ko lang. Di ba? So yon, una yan sa mga tanong na lilipas din yan. So bakit galit na galit ka? Eh kung lumipas ako man tong lilipas, hindi man ikaw. Ang hindi ko lang maintindihan bakit ikaw ang galit na galit. Alright? Di ba yun yon? Lumipas man, hayaan mo na. Malaos man, hayaan mo na. Eh, hindi mo na yung problema yan. Out of your business. Problema ko na yun kung mangyari man yun lahat. Eh kung nga, di ba? Simple lang. Super smile. Di ba? At ang dami-dami niyong basher dyan. I don't care. Kasi sinabi ko ng reason ko na wala akong pakialam. Kasi focus ako sa mga pangarap ko sa buhay. Hands-on. Sa business or doon sa iba pa na gusto ko mangyari. So yun, para makamit ko yung mga pangarap ko. Hindi ko tinitingnan yung mga ibang tao para bantayan sila yung mga pamumuhay nila araw-araw. No! Wala akong mapapala dyan. My God. Tama! Diba? Lahat lumilipas, walang permanente sa mundo. Tandaan nyo yan. Naku, mga basher talaga kayo. To the point na tama na kayo, lumipas na ako. Ano ang problema nyo? Ba't galit na galit pa rin kayo? That's not your business. Problema ko sana, problema ko na yun. Hindi mo na problema. Hindi ko na maintindihan bakit galit na galit ka. My God. Diba? Dahil, kasi kung walang reason, bakit galit na galit ka, yun lang yung mga diet, yung mga sinabi nyong lilipas din yan. Kung yun lang ang dahilan, Diyos ko po. Tapos galit na galit ka sa akin, yung lilipas ako. Dahilan ba yung para ikagalit mo ng bongga sa akin? Eh, problema ko na yun kung lumipas man ako. Right? Ako yan, oh, ikaw yan, tama. Ikaw mismo, basher. <laughs> Oy, thank you so much. May nagbigay, Kwendura. Kwendura ba yan? Hala, Kwendura. Idol kita, oo. Idol ko kayo nila, ano, nila Eme. Sabi mo naman, Eme. Lagi ko yung pinapanood nila Miss ano, Pokerat at saka Miss Kiring. Hopefully na mag-meet tayo, Kwindura, ano, gusto ko mag-ano tayo, mag-selfie lang, magpa-picture ako sa'yo. Ito, pag-usapan natin ang mga, yun nga, kasi pag-usapan natin, anyway, Kwindura, maraming salamat doon sa binigay mong gift, ha. Pag-usapan natin yung mga eksena sa social media. Please like, follow, and share, guys. Double tap naman tayo. Magkwentuhan tayo. So, yun nga.
Isa pa, hindi naman lahat, hindi to sa lahat, pero ito, sasabihin ko, base lang to sa mga karanasan ko, personally yung mga na-experience ko. Kadalasan, tayo mga LGBT, iwasan natin na hindi lahat iwasan natin yung mainggit sa kapwa. Kapwa natin mismo. Bagkus, kung mayroon tayong kaibigan, mayroon tayong nasa circle mismo ng baghari dito mismo sa loob ng LGBT, QI plus community natin, kung mayroon tayong nakikitang nangangarap, nagsisikap para makaahon sa kahirapan, suportahan natin. Please, huwag natin hayaan, hilain pababa para hindi magtagumpay sa mga pangarap. Kailangan suportahan natin kasi napapansin ko, base sa mga karanasan ko sa buhay,